So mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog. Uh, maglinis naman po tayo dito sa bahay mga kababayan, no? Ang mga tinanim dyan ni kapatid ko na ni Ritzy. Ito po yung mga tinanim niya, oh. Uh, ito po, rose mga kababayan. At ito nga, may bulaklak na yung rose niya mga kababayan, no? Uh, linisan natin at i-arrange natin ng maayos mga kababayan.
Amen. Okay.
Ito na nga. O, ito niyo. Anong tawag nga itong bulaklak, Che?
I don't know. Um,
Ayan, i-arrange natin ng maayos para maganda tingnan. Oh, may bulaklak na, oh. Dito natin ito naman.
Smile. Bye-bye.
Shout out po sa inyong lahat, no? Shout out sa mahilig sa bunga bulaklak mga kababayan.
Bye.
Uh, maganda kasi pag may mga bulaklak mga kababayan kasi maganda tingnan. Hindi. Maganda tingnan pag may bulaklak mga kababayan yung bahay mo. Ako kasi mga kababayan, mahilig ko sa mga bulaklak eh. Kahit saan talaga ma ilagay si Kuya Ramy, alam na alam mga kababayan. Oh, tinanim mo lang ito, ah. Ito.
Smile.
Smile, Renzoy. Yan o, si Renzoy, oh. Uh, Soy, smile, Soy. Smile. Tanggalin ko to yung mga, ano na, yung laya na.
Na, ipit ito.
Oo.
<laughs>
Ayan o, kung nagustuhan nyo po ang aking mga video mga kababayan, no, uh, pa-like and share lang po mga kababayan, no. At uh, paki-comment po. Uh, maraming salamat sa inyo, no, mga kababayan. Ganda to pag mulaklak tong rose mga kababayan. Tanggalin ko lang po yung ano nila.
Kaya ang bulok dili.
Hmm.
Na.
Hmm, malapit to na mulaklak, oh. Magan. Oh. Soy! Sabad ka man, Soy!
Kabayan si Lum.
Tadad, tadad.
Ito maganda din ito mga kababayan, no? Anong tawag? Anong tawag sa inyo po mga kababayan itong bulaklak?
Babayan. Ulen. Ingat na.
So mga kababayan, hanggang dito lang po yung aking video mga kababayan, no? Uh, maraming salamat po sa inyong pagsuporta mga kababayan. Uh, meron po akong upload mga kababayan, no? Yung nag-ano kami, nagdamo kami sa kampo lang ni Papa. Uh, palike and comment lang po mga kababayan, para upang gawin nilang inspirasyon ng ating ginagawa lagi mga kababayan.
Hindi ah.
Kaya bye bye po mga kababayan.
Kabayan, salamat.